Ano ang pinaka-proof of the pudding dyan? Kasuhan si Duterte dito sa Pilipinas.
Tingin ko, ang pinaka-proof of the pudding dito para ma-demonstrate ni Mr. Marcos na seryoso siya, eh, makipag-coordinate sila sa ICC. Pero ito ngayon yung mga taliwas na again, inconsistent na mga position. Okay, you're saying you're for human rights, pero ayaw mong papasukin ang ICC. Bakit? 'Di ba? So ano yun yung tanong doon. Hangga't ganun yung mga posisyon nila, ayaw nila sa ICC, hindi tinatanggal yung drug policy, andiyan pa rin yung red tagging, magbabangga talaga itong mga ganito. Hindi ka, pagdating kasi sa usapin ng human rights, Christian, and you know this, hindi ka pwedeng ano ng mga inconsistent na mga posisyon eh. Kasi malinaw kung ano yung human rights laws, malinaw kung ano yung mga human rights commitment ng Pilipinas sa mundo. Ang daming pinirmahan ng mga human rights commitment ang Pilipinas. Kailangan nilang sundin yon. Pero itong mga ginagawa nila ay taliwas dun sa mga commitment na yon.
Before Attorney Chrissy, no, pa-research natin, bigyan natin assignment yung mga viewers. I-google niyo po yung mga human rights instruments, civic and political rights instruments na pinirmahan ng Pilipinas. Yun yung sinasabi ni Kaloy, na pag binasa niyo lahat yun, eh, yun yung mga commitments na ginawa ng ating pamahalaan. Okay? Attorney Chrissy.
Una, magsasalita ako as a lawyer. Kaya tama yon, kasuhan. Ganun ang siste. Pero dun sa kung kakasuhan ba si Duterte dito sa Pilipinas, hindi pa ako doon dahil nauna na kaming magreklamo sa ICC. At kung hindi mababago kasi yung sistema dito, eh mas may kiling kami na kailangan kasi fair ang isang investigation. Hindi yung luto na simula pa lang. Hindi genuine yon. Kaya dumulog na kami sa ICC, kumbaga eh kumagat na yon. Hayaan nating magpatuloy yon. Kaya cooperate with the ICC at the minimum, or even provide documents. Ganun yun eh. Provide documents, surrender well, di man entities, so surrender personalities and surrender documents from entities that are available to the ICC para gawin ng ICC. Kung walang itinatago, edi ayan, kayo ang sumilip. Itong local prosecution pa ang mas tinitingnan ko din. Kung kunyari magkaroon ng killings tungkol sa political extrajudicial killings, nako, palagay ko maiiba yon kasi ang huling parang high profile na political extrajudicial killing na ipakita ay yung sa Bloody Sunday. Ay, Diyos ko, nakita ng lahat. Bigla na lang gulantang tayo, nag-serve ng search warrant di umano, biglang may namatay. Na-dismiss ang kaso ni Manny Asuncion kahit gano'n na yung itsura ng para sa publiko, diba parang, oo nga, mali yun. Pero naikot pa rin, nahilot pa rin, kumbaga, at parang sinabi pa na kulang yung ebidensya.
Ang isa pa na domestic parang mechanism na nakikita ko ay ganito. So may putol tayo, may ipit tayo kasi ang mag-iimbestiga sa ngayon, gobyerno. May namatay, tawagin ng pulis. May pinatay ang pulis, tawagin ng pulis. Kasi walang ibang pwedeng mag-investigate. Kung magkaroon tayo ng sistema ng private investigation, alam ko, ano to, far-fetched, medyo wow, pwede ba yun? Parang CSI tayo, bawat isa. Pero kung magkaroon ng puwang ng fair at saka efficient na investigation system, yung tipong mala CSI sa mga nanonood dyan ng mga ganong shows, Law and Order, talagang evidence-based at object evidence-based. Ano ang blood splatter, ano ang bumaril dito, etc. Kung kakayanin natin yung ganon at yun ang pagsimulan ng mga kasuhan, aba, di okay yan. Kasi tingnan nyo nga yung conviction nung nakaraan ng Jemboy, parang evidence-based na siya, di ba? Sabi, ito ang sa ganitong pulis nanggaling yung baril, yung fatal shot. Pero dun sa iba, dahil hindi fatal shot, ano lang, illegal, unlawful discharge of firearms. Parang pwede na na hindi eh. Ang hirap dahil, kumbaga, alam mo na may nangyaring masama, pero bakit hindi pa rin napaparusahan yung dapat managot? At hanggang ngayon, ito pa, sino ang mga nananagot sa mga ganong kaso? Kian, Carl, G. Ikju, and Jemboy, yung bumaril. Eh, paano yung mastermind? Kaya yan yung pakalat-kalat pa rin na yung parang may agam-agam ka na, okay, may na-convict, pero parang hindi pa sapat. So, kailangan hanggang ulo, hanggang mastermind, maparusahan.
Kaloy, before I give you the floor, parang Senado talaga, no? Kasi kaka-interview ko lang kay Jinggoy eh. <laughs> Anyway, do you get the sense na napaka-immature pa rin talaga ng approach ng ating pamahalaan pagdating sa human rights? Kasi pwedeng gumawa ng mabuti or the government can take the right direction toward human rights, pero yung pinanggagalingan hindi actually pristine eh, which is basically to protect human rights. But to use that course of action for political purposes. Sisimplihan ko po sa mga viewers natin, lalo po sa mga trolls na nanonood ngayon. No? For example, kung ikaw ay nakaupong presidente, pwedeng sabihin mo, "I respect human rights," pero ang goal mo sa at the back of your head, eh gusto kong balikan to si Duterte kasi winawalang hiya ako eh, gusto ko patanggal eh. Ibig sabihin, yung direction na positive toward promoting human rights, iba yung nag-fuel. Do you get that sense, Kaloy?
Yeah. Well, I'll go beyond that. I get the sense. I know what you're saying, but medyo anuhan ko pa ng konti.
I think the basic problem that we see here and how kung paano hinahandle ng gobyerno, and I'm not just talking about Marcos, even the previous ones, ang usapin ng human rights is because apart from they look at it from always from a political perspective, kung whether itong kaso ba na to or yung sitwasyon ba na to ay makakatulong sa akin or not. I think ang mas fundamental pa na reason dito is that walang principled positions ang presidente or ang mga top officials on human rights. And when I say principled position, ano ibig kong sabihin dito? Ito ay yung pag-embrace mo ng idea ng human rights as a universal thing na kailangan mong panindigan, kailangan mong proteksyonan, kailangan mong i-uphold no matter what, kahit na sino ang masagasaan. Kumbaga, kung ang pag-appreciate mo sa human rights ay mas sincero, malaking bagay yon. Ang problema, hindi ganon sa Pilipinas. So meron tayong presidente na ginagawa, sinasabi, dinideclare na for human rights siya, pero at the same time, pinagpapatuloy niya pa yung mga aparatos para mag-violate ng human rights at ayaw makipag-coordinate sa ICC. Ang ibig lang sabihin nun, sa pinakabuod nito, as far as I look at it, is wala siyang principled position on human rights. Kasi kung meron, magdadalawang isip siya na hindi makipag-cooperate sa ICC kasi taliwas yun sa prinsipyo ng human rights. Kung may respeto ka talaga sa karapatang pantao, mag-ano ka, again, may agam-agam ka dapat na gawin tong mga hakbang na ganito na alam mong taliwas sa human rights. Pero kasi nga politika, mas politika pa yung kino-consider nila, so collateral, nagiging collateral damage ang human rights. At siyempre, this is also very, very important na issue kasi ito yung nagbabalahura sa diskusyon sa karapatang pantao sa Pilipinas. Hindi na nga ganun kataas yung awareness ng mga tao on human rights at saka appreciation ng human rights. Binabalahura pa ng mga politiko ang napakahalagang prinsipyo na ito. So kaya alam mo yun, marami sa mga, hindi ko naman sinasabing mga human rights activists lang katulad ko or katulad ni Attorney Chrissy ang may prinsipyo lang pagdating sa human rights. Hindi naman. Pwede ka naman kasing maging pro Marcos administration pero prinsipyado yung tayo mo sa human rights. May mga ganun din naman tao eh. In fact, may mga kilala ako dati na mga supporter ni Digong pero prinsipyado yung panindigan sa human rights, kaya ang ginawa nila, nananahimik na lang at the very least at hindi sinasang-ayunan publicly yung ginagawa ni Digong dati. Yung ganun. So, pag wala ka kasi nito, wala ka talagang gagawin ganun ka-significant para ma-improve yung human rights situation na mandato mo.
Meron din naman, Kaloy, tsaka Attorney Chris, yung kinalimutan o talagang tinalikuran altogether ng human rights.
Oo. Ay, yung gusto ko lang idagdag din diyan, yung appreciation mo sa human rights bilang holistic.
Okay. <chuckles> Go ahead.
Hindi lang ito kasi parang 'pag may namatay parang dun may violation of human rights. Pero ipapaalala ko na hindi lang siya right to life, but also the right to live decently or with dignity.
District.
Kaya, eh, mapapasok din tayo sa socio-economic rights, cultural rights. Kaya, oh, buhay ako, okey, pero hindi naman ako makakain, wala akong trabaho, wala akong disenteng tirahan, ay paglabag din yun ng karapatang pantao. At ang isa, ito talaga yung medyo mahirap gagapin na parang, "Shocks, bakit ako?" Ang duty bearer, sino ang may responsibilidad na siguraduhing buhay ka at you can live with dignity? Yung estado. You are the duty bearer and we are the rights duty holder, eh, sorry, duty bearer and the rights holder. Yung gano'ng konsepto na, bakit gobyerno na naman ako kailangan magsigurado? Parang dun pa lang sa moment na 'pag ang gobyerno mo hindi naiintindihan yon, eh, talo ka na. Dahil hindi nila paninindigan yon dahil, "Oh, hindi ako 'yan." Kumbaga, they will pass the buck to someone else. "Uy, hanggang ano lang ako, ensure na buhay ka, oh, bahala ka na sa buhay mo." Hindi lang din 'to pag-aaral, eh, kasi pwede naman maituro sa kanila. May mga crash course 'yan. Pwede nga silang manood ng YouTube na ano nga ba ang human rights. Ang problema, hindi isinasapuso. At mapanood nila, maaral nila, pasok sa isang tenga, labas sa kabila.
Mm.